Yan. Tinawag na sinungaling ni dating Pangulong Duterte si retired Police Colonel Royina Garma kaugnay ng alegasyon nito sa drug war. Hindi raw totoo ang reward system sa mga pulis. Nasa frontline na balitang yan, Camille Samonte.
The PNP.
Sa pagdinig kanina sa Senado, diretsahang itinanggi ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na tinawagan niya noong 2016 si dating PCSO General Manager and retired Colonel Royina Garma. Taliwas ito sa sinabi ni Garma sa House Quad Committee na ang dating Pangulo ang lumapit sa kanya nang maghanap ito ng miyembro ng Iglesia ni Cristo para pamunuan ang war on drugs.
I hate to say this, but nagsisinungaling yung gagang yan. Bakit ako mamili ng Iglesia ni Cristo? Wala akong pakialam kung anong relihiyon ninyo. Trabaho kayo dyan. Alam nila yan. Alam nila yan kung paano ko sila murahin. Do not give me that.
Si Garma ang nagbunyag ng umano'y reward system sa mga pulis na makakapatay ng drug suspect na naglalaro raw ang halaga mula 20,000 hanggang 1 million pesos. Itinanggi rin ito ng dating Pangulo.
Walang reward, ma'am, kung pulis yan.
Walang rewards.
Lalo na pulis.
Hindi ho.
Bakit ako magbigay ng reward?
Wag.
Sa gitna ng pagdinig, natanong din ng dating Pangulo tungkol sa relasyon nila ni Garma.
Niligawan niyo po?
Sino?
Si Garma?
Kung wala na siguro akong ibang makita siya. Alam mo kasi, pag tao ko, alam nila yan. Parang close mo talaga. Kasi ganun ako magtrato dito sa pulis eh.
Imbitado rin si Garma sa pagdinig kanina pero hindi siya nakadalo dahil umano sa kanyang nakaschedule ng medical check-ups. Humarap din sa pagdinig si dating Mandaluyong Police Chief Colonel Hector Grijaldo na isa sa mga iniimbestigahan kaugnay sa pagpatay ni dating PCSO Board Secretary Wesley Barayuga. Ibinunyag ni Grijaldo na kinausap daw siya ni House Quad Chairperson Dan Fernandez at Benny Abante na kumpirmahin ang testimonya ni Garma kaugnay sa reward system sa drug war.
I have no personal knowledge as to the reward system. Additionally, I said, the work of the policeman are noble and requires great sacrifice, even without the reward.
Nainsulto raw si Grijaldo nang kumbinsihin daw siya ng mga kongresista na magsinungaling.
Did you feel harassed?
And harassment and very offensive, Your Honor, and uncalled for anybody. That the time I was wearing my uniform, gusto nilang magsisinungaling po ako, Your Honor.
Am I correct?
Sa isang pahayag, mariin namang itinanggi ng House Quadcom ang paratang ni Grijaldo. Ayon kay Congressman Fernandez, paraan lang nila ito para pasamain ang Quadcom. Lalabas din daw ang katotohanan. Nagbabalita mula sa Frontline, Camille Samonte.